Ayan na mga idol oh. Malaki na yung ampalaya namin oh. Meron pa dito yan oh. Ayan oh. Oh. Isang gulayan na rin yan mga idol. Meron pa dun oh. Ayan oh. Tingnan naman natin yung sitaw. Ayan, yung mga nakaraan walang bunga to. Ngayon dami na rin. Hmm. Ayan mga idol oh. Simula nung ano, pinausukan, dami ng bunga. Ayan pati sa baba mga idol oh. Ayan oh. Mga ano, mga mga nagsisimula pa lang. Hmm. Ayan mga idol. Ang dami na rin harvest dito. Yan, tingnan natin dito sa ilalim. Ayan, malinis ang ilalim na ito. Ayan.
Nakalaki agad oh. Bilis lumaki. Parang ang laki ng
May magnanakaw yata ah. Parang may naririnig ako magnanakaw ah. Ayun, magnanakaw. Hala. Hala, may magnanakaw. Magnanakaw ka? Halika rito, halika. Tara. Samahan natin tanong to.
daming sitaw ah.
Hmm, magnanakaw oh.
Narang nag, ano ka naman sa taniman mo ah.
Oh, siyempre.
Daming bunga. Kahapon lang kami kumuha dito.
Uh,
Ang dami na naman bunga.
ayun oh.
Tara anak.
Hmm. Tingnan natin ang malapitan. Ayan. Hmm. Hala. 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 Doon ka, balik doon, balik, balik, balik. Dito tayo. Dito, dito. Ayusin mo dinadaanan mo kasi madapa ka.
Ate talaga, puta.
Ano yung nabulok yung saging?
Ha. Oy, dito ka lang anak! May talong si Tito dyan! Puta ka, mahulog ka dyan sa may ilog.
Tingnan natin yung ilog dito mga idol.
Mahulog ka. Sabi po, nuno. <laughs> Sabi po.
Ayan oh.
Mahal kong, ama, tumae ka? Okay lang yan, ang dami bunga. Ala, dito pala madami na po. Hindi tayo kumukuha dito. Kala ko walang bunga. Ang dami na.
Meron dito pating mga idol oh. Pating. Saka ano, bangos.
Dami tayo.
Meron dyan tilapia. Hmm. Dahil mga dyan, labong. Tara, uwi na tayo.
Oh, my love. No. Nagugutom na ako, ano? Nangihina yung tuhod. Nagugutom na.
Magulay ako mamayang kamuting kahoy. Gataan ko.
Dito, dito.